Eh, agulit ko, verbalik ko na tumento. Inse, bakit mo siya hinayaan? Bakit? Ikaw, lahat kayo.
Sino yan? Napakarami.
Bakit? Bakit mo siya hinayaan mawala kahapon? At bakit nag-trigger sa atin ngayon si Ligaya?
Mga idol, dito sila nag-usap-usap.
Pagtawad? Pagtawad? Ha? Pagtawad?
Magandang umaga po mga ka-idol. Dito na naman kami sa sa bahay ko na pinaglulunggahan ng mga nila ni Commander Los at saka Commander Brando. So mga ka-idol, itong nangyayari. Ano lang kami ngayon? Swabe at saka si Mr. Swabe at saka si 44 at saka si Rafael at saka si Ligaya na lang kasama ko kasi si Dave may tama yun sa paa, hindi siya makalakad. Nandoon yun sa kubo na pasamantalang tirahan niya. Kaya ito mga ka-idol, itong si Dodong naman wala siya, hindi siya nakasama ngayon dahil yun na nga, binabantayan niya yung pamilya niya. Binabantayan niya yung pamilya niya kasi yun nga, napag-iinitan din yun. So ngayon mga ka-idol, nandito kami para yun na nga, hindi kami titigil hanggat di namin makuha yung pinakakabatang kapatid nila ni Rafael at saka ni Dave. Hindi namin titigilan niya hanggat hindi namin makukuha. So ngayon, idol, shout out po pala sa sa kay Patty, at saka kay AKA Kapuso ko. At saka po, shout out po kay Ma'am Chang. At saka shout out po kay sa
Yung cellphone ko nga pala isa.
kay
Yung ano,
Els, at saka
Dave, daanan na lang namin mamaya
shout out po dyan sa kay
Ayan.
Angel.
Yan.
Shout out po sa lahat ng OFW sa kahit saan ng panig ng mundo. Maraming salamat po sa pagsuporta sa amin at saka sa pag-subscribe sa aking YouTube channel, Dante Explorer. So, maraming maraming salamat po sa inyo.
Ayun, dinadala mo?
At saka nga po, bisitahin niyo po ang channel ni Rafael Adventure at saka David Hunter. At saka sa mga kasama ko po na walang sawang sumusuporta sa akin, si 44 at saka si Swabe. So maraming maraming salamat po talaga na may mga tao na walang sawang tumutulong sa amin. At ito, yun na nga, ulitin ko, maraming salamat.
Ah, medyo maliit nga lang yung isa.
So ito, umpisa natin. Punta tayo doon sa kanila, kasi nag-uusap si Ligaya sa 44. So punta ka ta. Ha?
Oh, Brad. Kasama ko yung Sir Rafael.
Oh, sama na si
Gwapo.
Dante Explorer, no? Please subscribe sa channel niya, no? Comment, like, and share, no?
Tsaka ganun din kang Rafael. Subscribe niyo po. Sa follow and share.
Rafael Adventure.
Oh.
Rafael Adventure.
Gwapo mo talaga, tol. Grabe. Commander Ligaya. Magandang umaga. So, kausapin mo.
Ah, unya na lang siguro.
Mamaya na. O, sige.
Oh.
Ano man?
Kung mayroon siya masasabi ba?
Ah.
Kaya, sige.
Ang sa ngayon, iniisip ko, ituro muna natin yung daan papunta doon kay Brando ngayon. Sana makuha natin siya.
Sige, diretso lang tayo dito.
Oh, sige. Sige. So mga kaidol, siya mag-guide sa amin kasi siya ang nakakaalam dito. So let's go.
Sige sa bahay, kumain nakabantay.
Oh, sige.
Kumain sa bahay.
Oo, okay.
Ano?
Sige na.
Sige, sige. Isusum natin kasi malayo eh.
May mga tao doon.
Andyan pa rin yung nagchichinso.
Wala talaga sila.
Natawan, Commander Los.
Wala talaga silang tigil na pagputol ng kahoy tulo.
Yun na nga. Walang awa din. Kaya naglandslide ang mga bundok dahil walang mapatawad itong mga tao na to.
Sige na, magtago na kayo.
Oh, Commander Ligaya, mag-ingat ka. Brad, mag-ingat kayo. Brad, ingat ka, ingat. Okay.
Ano, diretso muna. Magmasid na tayo.
Ha?
Magmasid tayo.
Sige, sige Brad. Tingin-tingin sa likod ha.
Ha?
Tingin-tingin sa likod, baka mabulaga na naman tayo.
Sige na.
Sige. So, mga kaidol, lalapit ako. So mga kaidol, ngayon, naagaw ni, kahapon no, naagaw ni Brando, Commander Brando ang aking baril. So si Dave ngayon, hiniram ko yung baril niya. Pasamantala na ano kasi hindi siya nakalakad dahil yun na nga, natatamaan siya ng banda sa paa dito, banda, o sa hita. So pinahiram niya sa akin muna yung baril niya. Ito. Kaya ito ang magbigay mo ng protection sa akin kasi sayang yung baril ko. <clears throat> Kabibili ko lang yun. May parating daw.
Meron? Wala.
Meron.
Wala man, wala man.
Ha?
Wala man. Saan?
Wala.
May narinig ako, parang may tao doon na banda doon, no?
Yan, Dave, ha, pagaling ka. Wala man. Sana gumaling ka na kaagad.
Sige na.
Oh, tol. Hiramin ko muna yung baril mo, tol. Kung papagaling ka dyan.
Wala man.
Uga, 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 uga.
Tago, may parating. Sinabi ko sa inyo may parating. Sige na.
Yun nga, nag-iingay nga.
Tago na, tago. Planti. Safety.
Oo, oo. Okay, okay.
Alhin? Aywan. Brando, buena. Yala talo. Wen ko dito. Ano yan? Takfiralazim. Eh, agulit ko. Baik ko na tumento. Easy. Bakit mo siya hinayaan? Bakit? Ikaw, lahat kayo.
Sino yan? Napakarami.
Bakit mo siya hinayaan mawala kahapon? At bakit nag-try doon sa atin ngayon si Ligaya?
Mga idol, dito sila nag-usap-usap.
Patawad? Patawad? Ha? Patawad? Patawad? Lahat ng sasabihin mo sa akin, patawad? Muntik ka nang mamatay! Ha? Muntik ka nang mamatay, patawad pa rin? Eh kung namatay ka kaya, nandito ka pa ngayon? Ha? Nandito ka ngayon, ha? Nandito ka pa rin ngayon? Hayop ka? Akala ko ba astig ka? Ha? Akala ko ba astig ka? Ha? Bakit?
Matapang.
Tumayo ka, astig ka, di ba? Astig ka, di ba? Tayo! Bakit? Hindi mo kaya silang patayin kahapon? Hindi mo napatay? Nakatakas ka lang?
Talagang ano pala siya sa ano, idol. Sa kanyang ano, ina.
Nasaan ang tapang mo, ha? Nasaan? Nasaan ang tapang mo?
Apo lang siya, kaya inano pala siya.
Ha? Ikaw, anong ginawa mo?
Kinukontrol pala siya ni ano.
Ikaw nagbabantay dito. Ikaw nagbabantay sa kanya, di ba? Ikaw nagbabantay sa kanya? Anong nangyari? Anong nangyari? Ha? Lahat kayo tatanga-tanga? Tatanga ka? Tatanga-tanga kayo lahat? Tatanga-tanga?
Tago, tago tayo, tago.
Ha? Ikaw, simula bukas, magdagdag ka ng mga tauhan. Naiintindihan mo ba ako, Jaya? Ha? Ayoko nang lalambot-lambot dito, ha? Tayo! Gusto mo tuluyan kita?
Mga sira ulo kayo? Kung hindi mo naman kayo kalahating bobo, ha? Natakasan pa tayo ngayon ni Ligaya. Nasaan si Ligaya ngayon?
Natakas po, Nana.
Ikaw? Ha? Ang bobo nyo! Ang sisira ulo nyo! Ikaw, isa ka pa! Ha? Anong nangyari sa inyo? Anong nangyari sa inyo?
Napakatapang Commander Los.
Kung lahat kayo, pagbabarilin ko ya, ha? Babasagin ko kayo yung mga bungo nyo, ha? Lahat kayo. Ano? Ha?
Kahit sa ampon niya, mga ka-idol.
Babasagin ko bungo mo? Ha?
Kahit si Commander Brando.
Pag namatay ang anak ko, babasagin ko sa susunod yung bungo mo!
Patawad, Commander Los.
Ano bang meron sa akin, Nana?
Ha?
Bakit gusto nila akong kunin?
Gusto ka nilang kunin dahil may kapatid ka. Di ba sinabi ko sa'yo? May kapatid ka. Kaya siguro gusto ka nilang kunin. Kaya maghanda ka. Lahat ng pagkakataon, ihanda niyo sarili ninyo. Ha? Huwag kayong tatanga-tanga. Pagod na pagod na ako sa inyo, mga bobo kayo!
Mas pagod na ako sa sarili ko, Nana!
Magpakamatay ka kung pagod ka na! Gusto mo patayin kita? Ha? Gusto mo?
Iputok mo, Nana!
Pasalamat ka, pasalamat ka, ha? Pasalamat ka, buhay kita, ha?
Huwag, Commander Los.
Pasalamat ka.
Anak ko pa rin siya.
Pag ito namatay, ikaw uunahin ko. Naintindihan mo? Ha?
Tanggapin ko lang.
Naintindihan mo? Ha?
Pagod na ako sa sarili ko, Nana!
Lumaban ka. Lumaban ka. Dahil yun ang kailangan mo. Ha? Hindi tayo dito mga duwag. Ha? Hindi tayo mga duwag dito. Hindi.
Anong narinig ko kahapon? Si Rafael, kapatid ko, at si Dave.
O ngayon, magpakamatay ka na dahil may kapatid ka?
Kinuha nila ako kahapon.
O kaya nga, ginamit mo sila. Alhamdulillah! Guli syukran! Shofik into yastaghfirullah.
Patawad, Commander.
Anong salita yan? Arabic.
Patawad, patawad.
Patawad, Commander.
Pag namatay siya, makakaya, makakain ba yung tawad mo? Ha? Bakit kaya hindi nyo idilat ang mga mata ninyo at magbantay kayo?
Napakadelikado itong commander na ito.
Dagdagan mo ang mga tauhan, ha? Bukas na bukas din.
Napakadelikado pala itong Commander Los na ito.
Hayop na yung Rafael na yan.
Di basta-basta to.
Kayo, kailangan ko pa talaga kayong puntahan dito kung ano nangyayari sa inyo? Ha?
Pero sa ngayon, Commander,
Ha? Kailangan ko pa kayong puntahan?
kasi sunod plano na wala naman si Commander Ligaya sa atin.
Huwag mo muna akong tanungin ngayon kung anong plano ko dahil wala kang pakialam, wala kang ginagawa, di ba?
Napakatapang.
Anong nangyari sa'yo kahapon? Anong ginawa nila sa'yo?
Inampot ako ni Rafael at Dave, Nana.
Nasaan si Ligaya ngayon?
Nakatakas.
Lahat kayo hanapin niyo si Ligaya, ha? Kung maaari, patayin ninyo, patayin niyo.
Traidor si Nana.
Dahil pag hindi niyo napatay si Ligaya, ha?
Ala,
Masunod, Commander.
Puputok ko to sa ulo mo.
talagang si Ligaya na naman.
Naiintindihan mo?
Pag-iinitan naman.
Ikaw ang pinagkakatiwalaan ko magbantay sa kanya. Ha? Puputok ko to sa ulo mo. Babasagin ko yung mga bungo ninyo. Naiintindihan niyo? Ha? Puputok ko to. Puputok ko to, ha? Puputok ko to.
Naintindihan niyo ba? Patayin niyo si Ligaya, wala akong pakialam! Dalhin niyo sa akin ibuhay o patay! Dalhin niyo sa akin.
Sinuzoom ko to mga ka-idol kasi malayo ang pwesto ito sa akin. Sinuzoom ko to.
Tawad po. Dahil natakas ko si Ligaya.
Dahil tanga kayo eh! Tanga kayo! Ha? Ito itong baril mo na to. Anong ginawa mo ito? Ha? Di ba galit ka sa mga kapatid mo? Dapat pinatay mo! Ha? Di ba ayaw mo sila tanggapin?
Nagtago ako ito sa damo-damuhan mga ka-idol. May kalayuan din.
Po, Nana.
Sinuzoom ko lang to eh.
Sobrang galit ko sa kanila.
Cellphone.
Sobrang galit mo sa kanila, ba't hindi mo ginamit? Pa, anong laman ito? Anong laman ng kote nito? Ha? Ipakita mo! Ha? Huwag kang bobo! Dahil hindi kita pinalaking bobo, hindi kita pinalaking mahina. Naintindihan mo?
Opo, Nana.
Lumapit ka rito. Saan ka pupunta? Commander. O sige, magbantay na kayo doon.
Ay kayo!
Yung dalawa.
Doon kayo!
Kilos!
Umiiyak si Commander Brando.
Lakad kayo!
Commander.
Talagang
Umanda kayo sa akin, ha?
Tignan niyo ang paligid!
nakita ko to mabait ito.
Umanda kayo. Magkasama na kami.
Pero talagang na-brainwash na itong bata na ito.
Magkasama na kayo, huwag na kayo magpakita. Mga hayop kayo.
Napasama lang ano nitong bata na ito dahil terorista ang nagpalaki sa kanya.
Astaghfirullah, ya Rab. Allahu Akbar. Ana mafi malum shay. Agulik. Astaghfirullah.
Nana!
Shaitan, kulukum ito, shaitan.
Grabe. Arabic.
Naam!
Pagod na talaga ako sa sarili ko, Nana.
Anong gagawin natin?
Kahit kunting saya sa aking puso, wala akong maramdaman.
Hindi ka ba sumaya? Na kahit pa paano ngayon hanggang ngayon, buhay ka pa? Hindi ka sumasaya? Na kahit pa paano hanggang ngayon, may nanay kang matatawag? Hindi mo man nakita yung mga kapatid mo, nakita mo na kahapon, ano nararamdaman mo ngayon? Anong pakiramdam?
Galit at puot, Nana.
Anong klaseng puot ngayon yan? Gusto mo silang